Meron akong kwento. Magandang araw po, tayo na at sama-sama po tayo dito sa Landas ng Pag-asa. Ito ang kwento. May dalawang magkaibigang Kristiyano. Yung isa taga Hilagang Korea, yung isa hindi siya nakatira doon. Ang mga Kristiyanong taga Hilagang Korea ay inuusig o pine-persecute dahil sa kanilang paniniwala at pagsunod kay Yesu Kristo. So minsan nag-text ang dalawa. Ang sabi ng kaibigang Kristiyano sa Kristiyanong taga Hilagang Korea, ipinagdarasal namin kayo dahil kayo ay inuusig. Sabi naman ng Kristiyanong taga-Hilagang Korea na nag-reply sa kanyang kaibigang Kristiyano, pinagdarasal din namin kayo dahil kayo ay hindi inuusig. Ang gospel reading natin ay hango sa Lucas chapter twenty-one verses twelve to nineteen. Dito, ito yung sabi ni Jesus. Kayo'y dadakpin at uusigin. Kayo'y lilitisin sa mga sinagoga at ipapabilanggo. At dahil sa pagsunod nyo sa akin, isasakdal kayo sa harap ng mga hari at mga gobernador. Iyon ang pagkakataon ninyo upang makapagpatotoo tungkol sa akin. Ipagpasya nyo na huwag kayong mabahala kung paano nyo ipagtatanggol ang inyong sarili. Sapagkat bibigyan ko kayo ng pananalita at karunungang hindi kayang tutulan o pabulaanan ng sinuman sa inyong mga kaaway. Ipagkakanulo kayo kahit ng inyong mga magulang, mga kapatid, mga kamag-anak, at mga kaibigan. At ipapapatay nila ang ilan sa inyo. Kapopootan kayo ng lahat dahil sa akin. Ngunit, hindi kayo malalagasan kahit isang hibla ng buhok. Sa inyong pagtitiis ay maililigtas ninyo ang inyong buhay. Tatlong bagay para sa pagninilay natin. Una, sa pagsunod natin kay Jesus, may nakasunod na pag-uusig o pagsubok sa ating pananampalataya. Parang baterya, may positive, may negative ang buhay Kristiyano. Ang pagsunod kay Jesus, positive. Ang pag-uusig o mga pagsubok, marahil pwedeng negative. Laging magkasama. Sabi nila, ang buhay Kristiyano ay hindi isang kama ng mga rosas. Dahil madalas iniisip natin, kung walang pag-uusig, baka hindi tayo sumusunod kay Jesus. Ang isang marka ng pagsunod kay Jesus ay pag-uusig o pagsubok o paghihirap. Kaya ang tanong ay, sumusunod ka ba kay Jesus kahit na may sumusunod na pag-uusig o pagsubok sa buhay?
Maging focus sa pagsunod kay Jesus kahit may nakasunod na pag-uusig. Pangalawa, kung may pag-uusig, may pagkakanulo, may pangako si Jesus. Sabi niya, bibigyan ko kayo ng pananalita at karunungang hindi kayang tutulan o pabulaanan ng sinuman sa inyong mga kaaway. At sabi pa niya, hindi kayo malalagasan kahit isang hibla ng buhok. Sa inyong pagtitiis ay maililigtas ninyo ang inyong buhay. Lagi nating isapuso, si Jesus ay personal na Diyos. Alam niya ang ating kailangan sa oras ng pag-uusig o pagsubok. Kaya kaibigan, kung may pag-uusig o pagsubok sa iyong buhay, huwag manalig sa iyong sariling kakayahan. Sumandal kay Jesus sa harap ng mga pag-uusig. Huwag bibitaw, huwag susuko. Sa gitna ng mga pag-uusig o pagsubok, si Jesus ay may pangako. Pangatlo, pagdasal natin ang mga Kristiyanong inuusig dahil patuloy silang sumusunod at naniniwala kay Jesus. Ipagdasal din natin ang mga nag-uusig sa kanila. Lahat ng tao ay nilikha sa wangis at larawan ng Diyos at si Jesucristo ay namatay para sa lahat ayon sa pangalawang Korinto chapter five verse fifteen. Kaya ipagdasal natin ang inuusig at nanguusig. Dahil sa pagsunod natin kay Jesus, may nakasunod na pag-uusig. May kahirapan, baka ipagkakanulo ka, may magagalit sa iyo. Dahil kung komportable ka sa buhay Kristiyano, gaya ng sabi ng Kristiyanong taga-Hilagang Korea sa kanyang kaibigan, ipinagdarasal namin kayo dahil kayo ay hindi inuusig. Amen. Ipasa mo, kaibigan, na sa pagsunod kay Jesus, may nakasunod na pag-uusig o pagsubok o paghihirap. Huwag bibitaw, huwag susuko. Si Jesus ay laging nandyan at si Jesus ay may pangako. Pag-share ang video na to sa iyong pamilya, kamag-anak at kaibigan. Laging tandaan, ang salita ng Diyos ating pagnilayan. Sa grasya ni Jesus, sa ating buhay, ating patunayan. God bless.